Pagpapababa ni P B B M sa taripa ng imported rice, makakabawas sa presyo ng bigas. Asahan na ang pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado. Kasunod ito sa desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na bawasan ang taripa na ipinapatong sa imported na bigas mula sa thirty-five percent papunta sa fifteen percent. Paano nga ba ito mapapababa ang presyo ng bigas? Alamin natin yan. Ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, inaprubahan ni Pangulong Marcos ang pagtapyas sa taripa ng bigas hanggang twenty twenty-eight upang bumaba ang presyo nito sa twenty-nine pesos per kilo, partikular na para sa mga mahihirap na pamilya. Naniniwala rin si House Speaker Martin Romualdez na makakatulong sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa merkado ang nasabing desisyon ng Pangulo, kasabay sa patuloy na pagtitinda nito sa Kadiwa Stores. Ang taripa ay ang buwis na ipinapatong ng bansa sa mga produkto at serbisyong inaangkat mula sa ibang bansa. Napupunta ang kolekta sa taripa sa bigas sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F na ginagamit sa mga programang nakatuon sa pagtaas ng ani at pagpapalaki ng kita ng mga magsasaka. Bagamat mababawasan na ang naturang pondo dahil sa pagbaba ng taripa, tiniyak ng House Speaker na hindi dapat mag-alala ang mga magsasaka dahil batay sa datos nung nakaraang buwan, umabot na sa sixteen billion pesos ang buwis na nakolekta mula sa inangkat na bigas. Sa makatuwid, meron sapat na pondo ang pamahalaan sa R C E F upang patuloy na suportahan at tulungan ang mga Pilipinong magsasaka. Ayon kay Speaker Romualdez, patunay ang naging hakbang ni Pangulong Marcos sa pangako ng kanyang administrasyon na gawing abot kaya ang mga pangunahing bilihin para sa bawat Pilipino. Ikaw, ano ang inaasahan mo sa pagtapyas ng taripa sa imported na bigas?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.